Noong unang panahon sa isang bayan, may isang mayamang babae na kilala sa kanyang kabutihan na nagngangalang Beck.
Kumain kayong dalawa ng mabilis at maglaro sa bahay. May asikasuhin lang si nanay sa labas. Babalik din ako agad.
Alam ko na, pupunta ka na naman ba para magdala ng tinapay sa bahay ni Tia Laura sa dulo ng bayan? Tama, mahirap ang pamilya niya at may sakit pa si Tia kaya dapat ko siyang tulungan.
Kayo talagang dalawang bata, wala akong maitatago sa inyo.
<laughs> Ang nanay namin ang pinakamabait na tao dito. Sa labas, sinasabi rin nila yon, inay. Sabi pa nila dahil nandito ka, hindi magugutom hanggang sa mamatay ang mga mahihirap. Mm, sige, kumain na kayo. Baka lumamig ang pagkain.
Sino po ang hinahanap ninyo?
Kayo po ba si Ginang Beck na kilala sa kabutihan sa lugar na ito?
Oo, ako si Beck. Sino ka? May kailangan ka ba?
Alam kong madalas kang tumutulong sa mga nahihirapan at itinuturing mo itong kaligayahan. Kung hindi ka mamasamain, maaari mo bang alagaan ang tatlong batang ito para sa akin?
Aalagaan ang tatlong batang ito? Ibig mo sabihin? Hindi ko maintindihan. Ano ang kaugnayan nila sa'yo? Hindi sila mga anak ko. Nakita ko lang silang palaboy sa kalsada kaya isinama ko.
Pero mahirap din ako. Hindi ko kayang buhayin sila kaya lumapit ako sa'yo. Sana matulungan mo sila.
Ang bagay na ito.
Ipinagkakatiwala ko na lahat sa'yo. Ay ate, sandali. Hindi ka pa tapos magsalita, eh, bigla ka nang umalis.
Ay, Ay, kawawa naman ang tatlong batang ito. Sige, dito na lang kayo sa akin.
Salamat po sa inyo.
Narito na ang inihaw na manok.
Wow, ang galing! Uy, kayo dyan. Dahan-dahan lang sa pagkain.
Parang may kukuha ng parte niyo ah.
Kawawa naman, siguro matagal na silang hindi pinapakain. Nasaan na kaya ang mga magulang nila na pinabayaan silang ganito? Hindi ka ba magagalit na inako ko ang mga pag-aalaga sa kanila nang hindi muna nagpapaalam sa iyo?
Walang problema. Dapat lang natin itong gawin. Mga kawawang bata sila na kailangan ng kalinga.
Ibig sabihin, pumayag ka na na manirahan ng tatlong batang ito?
Siyempre, suportado kita. Ngayon, mas masaya na ang ating bahay. Bukod sa dalawang magaganda nating anak na babae, may tatlong malilikot pa tayong mga anak na lalaki.
Kung ganun, panatag na ako. Salamat, mahal.
Asawa naman tayo, bakit ka pa nahihiya?
Ay nako, kakalaba ko lang ng mga damit ko. Bakit bigla na lang natapon ang lahat ng ganito? Hmm, kayo talagang tatlong pasaway na bata. Kayo pala ang may pakana nito. Paanong nagawang kupkupin ng ginang ang mga batang suwail na ito? Wala naman silang ginagawa kundi manggulo. Ginang Ana. Ginang Ana, tinatawag po kayo ng amo. Bilisan niyo po at pumunta na sa itaas. May kagyat ba? Kailangan ko ba bang labhan muli ang mga damit na ito? Hindi ko rin alam pero parang mahalaga ang pakay. Bilisan niyo na. Ako na lang ang maglalaban nito para sa inyo. Sige, ikaw na ang maglaba para sa akin. Salamat! Tinatawag po ba ako ng ginang? Ginang Ana, may sakit ang dalawang bata. Kailangan kong pumunta sa lungsod para bumili ng gamot. Ipinagkakatiwala ko muna sa iyo ang lahat ng bagay dito sa bahay. May sakit ang dalawang dalaga? Anong sakit po yun? Ay, Ay, kagabi bigla silang nagsuka at pagkagising kaninang umaga ay nagkaroon ng mga pantal sa buong katawan. Nagpatawag ako ng manggagamot. Sabi niya nagkasakit sila dahil sa maruming pagkain. Maruming pagkain? Paano mangyayari iyon? Simula noon hanggang ngayon, lahat ng pagkain ng pamilya ay ako mismo ang gumagawa. Alam mo naman ang pagkatao ko, Ginang. Ah, hindi. Hindi ko kayo sinisisi. Nakapagtataka rin sa akin ang sinabi ng manggagamot. Hindi ko lang maintindihan ang dahilan. Yung mga pagkain kinain ng dalawang dalaga ay kinain din ng tatlong batang lalaki. Nakikita ko naman na maayos pa rin silang tatlo. Siguro dahil mas mahina ang pangangatawan ng dalawang bata kaysa sa tatlong lalaki. Sige, kukuha na lang ako ng gamot para sa kanila. Hindi ba nagreseta agad ang manggagamot ng gamot? Kaya kailangan niyo pang pumunta sa lungsod? Sabi niya bihirang lumitaw ang sakit na ito sa ating bayan kaya walang gamot dito. Nagbigay siya ng reseta at itinuro kung saan makakabili. Opo, sige po. Umalis na kayo agad bago mahuli pa. Hmm, aalis na ako. Ang amo ay may lakad at dalawang araw pa bago makabalik. Sana gumaling na ang mga bata bago siya umalis. Ayokong mag-alala siya. Huwag kayong mag-alala. Aalagaan ko ng mabuti ang dalawang dalaga upang agad silang gumaling. Salamat sa'yo. Maraming pagkain? Habang iniisip ko, lalo lang akong nagtataka. Ang mga bata ay lagi kong inaalagaan ng maingat at malinis. Imposibleng magkasakit sila dahil sa pagkain. Tatlong batang iyon. Nakakainis talaga. Bakit hindi sila nagkasakit samantalang ang dalawang dalaga ng ating bahay ay nagkasakit? Hays! Baka naman nagdadala na sila ng malas sa bahay na ito.
Mahigit dalawang buwan na, ang mga bata ay paulit-ulit na nagkakasakit. Kapag gumagaling ng ilang araw ay bumabalik ulit. Baka may nangyaring masama sa kanila.
Huwag kang masyadong mag-alala. Siguro naman walang malalang mangyayari sa mga bata.
Pero ilang buwan na silang may sakit na hindi gumagaling. Lubha akong nag-aalala.
Pareho pa rin. Sakit na may kinalaman sa kalinisan ng pagkain. Nakipag-usap ka na ba kay Ginang Ana? Siya naman ang namamahala sa pagluluto at pagkain sa bahay.
Si Aling Ana ay nagtatrabaho na sa bahay natin ng maraming taon. Palagi maaasahan at malinis. Hindi ko iniisip na siya ang may kasalanan.
Kung ganun, bakit paulit-ulit na lang na nagkakasakit ang mga bata?
Mas tama sigurong sabihin na si Lina at Rosie lang ang nagkasakit. Siguro dahil masyado silang mahina. Pero tignan mo, si Namok, Pipi at Ngaw ay walang nararamdaman. Kasing edad lang naman silang dalawang anak natin.
Maaaring dahil sila ay mga lalaki kaya mas matibay ang kanilang katawan at hindi madaling magkasakit. Pero ang pinakamahalaga ngayon ay hanapan ng paraan para matigil ang kalagayan ng mga bata.
Ay. Nakakaawa tingnan. Ano ang dapat natin gawin ngayon?
Sige, bukas pupunta ako sa kabisera para maghanap kung may manggagamot na mahusay sa paggaling ng sakit.
Ano ang ginagawa ninyo dyan? Bakit kayo nambobosa sa may pinto tapos nagtatawanan pa? Alam niyo bang may sakit ang dalawang bata na si Lina at Rosie?
Masaya lang po kaming tumatawa, wala namang masama doon.
Kaya talagang mga bata.
Ano bang nangyayari, Ginang Ana? Bakit kayo sumisigaw sa mga bata?
Ginang, nakikita ko may kakaiba sa tatlong batang ito. Simula nang dumating sila dito, palagi may sakit ang dalawang dalaga. Samantalang sila ay walang nararamdaman. Iniisip kong sila ang nagdadala ng malas sa ating mga dalaga. Bakit ninyo naman nasabi yon? Mga kawawang bata lamang sila na walang matuluyan. Anong malas ang sinasabi ninyo? Dahil sa inyong kabaitan kaya hindi niyo nakikita. Bakit ang dalawang anak natin ang nagkakasakit samantalang sila ay hindi? At nakita ko pa silang nakatayo dito sa labas na may nakakahawang tawa. Sobra lang kayo mag-isip. Mga bata lang sila. Sabihan lang sila na huwag maingay. Papasok na ako kay Lina at Rosie. Opo, naiintindihan ko na. May kutob pa rin akong may kakaiba sa tatlong batang ito. Kailangan kong mag-imbestiga.
Bangon na! Bangon na!
Oras na ba? Hindi mo ba naririnig ang tunog ng kampana?
Sobra kayong kumain kaya nakalimutan ang ating tungkulin. Tara na!
Opo. Gabi na't madilim. Saan kaya sila pupunta? Talagang kakaiba ito. Tingnan ko kung ano ang kanilang binabalak.
Ay nako, hindi ako makapaniwala. Nagiging mga kakaibang hayop sila. Mga halimaw! Totoong mga halimaw! Pipi, iiwan natin ang mga mikrobyo sa mga pagkain ito. Ang mga tao, talo ang mga bata. Kapag nakakain ay magkakasakit. Kailangan nating palaganapin ang mga sakit sa lahat ng lugar. Wasakin ang lahat.
At ikaw, ang pagkain mo ay hindi itong mga bagay kung hindi dugo ng tao. <laughs> Naaalala mo ba kahapon, nagkaroon ka ng piging ng dugo na labis kang nabusog.
Paano ko naman makakalimutan makainom ng sariwa at murang dugo ng dalawang bata? Umuwi akong busog na busog at halos mabaliw sa tuwa. Ay, kahapon, abala akong naghahanap ng iba't ibang pagkain, kaya hindi ko napansin. Sige nga, ikwento mo sa akin. Kuya Lamok, ikwento mo ang piging ng dugo mo kagabi. Ayan at halos mabaliw na siya sa pananabik.
Ay naku, kailangan ko munang sumipsip ulit ng dugo ngayon.
Hindi! Kailangan magkwento. Kung hindi, ipapaalam ko sa ginang nila at mahuhuli ka.
Ah, ikaw talagang hayop ka. Pati ako tinatakot mo. Sige na nga, magkwento ako kahit kaunti lang. Ang mga sariwa at masarap na dugo, iyan ang tunay na kahanga-hanga.
Ay naku, mga halimaw! Balak nilang wasakin ang lahat sa'yo. Ano raw? Dugo ng tao? Nakakatakot. Kailangan kong ipaalam sa ginang ang lahat para mapalaya sila agad mula rito.
Huh?
Parang may tao sa labas. Bakit may nakatuklas na sa atin?
Hayaan mo, tinitignan ko kung sino ang nagmamanman.
Aray!
Hmm. Ikaw pala, matandang Ana, nagtangkang manubok sa amin, dapat kitang tusukin ngayon din.
Ay!
Ito ang leksyon para sa mahilig makialam sa buhay ng iba, naiintindihan mo ba?
Mga halimaw, nakita ko na ang tunay ninyong anyo. Lumayas kayo agad, sasabihin ko sa ginang at palalayasin niya kayo.
Hintayin mo lang, tignan natin kung sino talaga mapapalaya sa bahay na to. <laughs>
Ikaw! Ano ang sinabi mo? Ang tatlong batang ito'y mga halimaw? Paano posible yun? Ako mismo ang nakakita ng hatang gabi kung paano sila nagiging mga nakasusukulam-sukulam na hayop. Isa ang naging lamok at sumisipsip ng dugo sa dalawang bata. Ang dalawa naman ay nag-iwan ng mikrobyo sa pagkain kaya nagkasakit ang mga bata. Ginang, pakiusap! Paalisin niyo na sila dito! Totoo sila yung mga halimaw. Kahapon pa nga, isa sa kanila ay umatake sa akin. Ang bagay na ito...
Ina, ina.
Ina, iligtas niyo po kami. Sige Ginang Ana ay muntik nang patayin kami.
Anong nangyayari? Bakit mo sila sinasaktan, Ginang Ana? Sisinungaling sila, huwag kayong maniwala. Ako ang totoong inatake nila.
Ina, si Ginang Ana ang siyang naglagay ng lason sa pagkain kaya nagkakasakit ang mga kapatid. Noong nakaraan, nahuli niya kaming nakakita, tinakot niya kaming huwag magsabi. Kung hindi, bubugbugin niya kami.
Ok, anong pinagsasabi mo? Yan ay imbento mo lang, mga halimaw kayo. Ako mismo ang nakakita kagabi nang magbago kayo ng anyo.
Isang tunay na tao, paano ako magiging ibang anyo? Bakit ka naman magsasalita ng walang kwenta na ganyan? No, dahil natuklasan namin ang lihim kaya si Ginang Ana ay gumagawa na ng kasinungalingan para paalisin kami. Dapat paniwalaan niyo kami. Pakiusap, huwag niyo kaming palayasin. Kung hindi, paano na kami mabubuhay?
Ikaw, hindi ko akalain na kaya mong magpaliwanag ng ganyan. Nakakatakot. Ginang, kailangan niyong paniwalaan ang sinasabi ko. Sila ay... Tama na! Ang mga walang kwentang bagay na yan. Paano mo gustong paniwalaan ko? Magbago ng anyo? Nakakatawa! Mga bata lang sila. Bakit mo sila pagbibintangan ng ganyan? Ako... Dahil sa matagal ka nang naglilingkod sa akin, hindi na kita parurusahan ng mabigat. Pero hinihiling ko na agad kang umalis dito. Ayoko maapektuhan ng masama ang mga anak ko ng isang taong kasuklap-suklap na gaya mo. Inang, kailangan niyo akong paniwalaan. Mali ang ginagawa ninyo. Naloko na kayo ng mga yan. Sila ang sisira sa buong pamilya niyo. Wala nang problema mga anak. Umalis na si Ginang Ana. Maging panatag na kayo. Wala nang problema mga anak. Umalis na si Ginang Ana. Maging panatag na kayo.
Salamat po, Ina.
Ngayon, dito muna kayo. Ipinapagawa ko ang silid ninyo. Gusto ko rin itong linisin ng maayos para ay hindi kayo mahawa ng sakit sa dalawang kapatid ninyo.
Opo, salamat po, Ina.
Sige, tatlo muna kayo rito.
Akala ni Ana siya ang magkakasakit sa atin. Hindi niya inakalang tayo ang magkakasakit sa kanya.
Dahil madaling maniwala si Ana kaya napadali para sa atin na manloko. Dahil sobra siyang mabait, mamamatay siya dahil sa sarili niyang kabaitan. Tatlong halimaw, nahuli na kayo. Tigilan ninyo ang inyong mga kayabangan.
No, nahuli na tayo.
Buksan ninyo ang pinto, Ina! Bakit niyo kami kinulong? Ano bang nagawa naming mali? Akala niyo maloloko niyo ang ginang? Pinag-uusapan namin ito at sinadya namin gawin para magkamali kayo at mahulog sa bitag. Ngayon, hindi na kayo makakaalis dito.
Ipinta na ako ng mangkukulam na dalubhasa sa pagpuksa ng mga halimaw. Malapit na kayong lipulin!
No? Anong ibig mong sabihin? Ginamit niyo lang pala ang ganitong panlilinlang? Nakakainis!
Ano ang gagawin natin ngayon?
Hahayaan na lang ba nating mamatay tayo rito?
Hmm. Tingin nila kaya ng mga papel na may orasyon na pigilan tayo? Maliit ang tingin nila sa atin. Ano pang hinihintay natin? Magbagong anyo na at salakayin sila.
Sige, magbagong anyo na tayo! Sabi ng mangkukulam ay agad siyang darating, tama ba? Sigurado po, Ginang. Kaunting sandali na lang at narito na siya. Makakatakas kaya sila? Parang kinakabahan ako, lalo pa't wala ang among lalaki ngayon. Ay naku, mukhang binabasag na nila ang pinto. Ano ang gagawin natin ngayon? Hindi ba gumagana ang orasyon laban sa kanila? Mga halimaw! Mga halimaw! Hindi! Iligtas ninyo ako! Umalis kayo! Umalis kayo!
Tapos na ang mga buhay ninyo. Tignan natin kung paano tatapusin ng tatlo sa amin ang dalawa sa inyo. <laughs>
Ikaw ay...
Ako ay Diyos ang mula sa langit, ipinadala sa lupa upang supilin ang tatlong halimaw na ito.
Ay! Naging maliliit sila! Muntik na tayong mapatay ng mga yon!
Wala nang problema, nasupil na sila, ligtas na kayo.
Salamat sa Diyos ang nagligtas sa amin! Tumayo na kayo! Diyos ang giliw, maaari po ba namin itanong saan sila nanggaling at bakit sila napadpad dito?
Iyon ay isang mahabang kwento. Dati silang mga Diyos ang nasa langit dahil nagkasala, pinarusahan sila ng Diyos at ibinagsak sa mundo.
Hmm.
Ibinagsak sila sa isang latian at naging tatlong hayop. Dahil hindi sila kontento sa parusa, nagrebelde sila at nagbago ng anyo bilang tao upang manakit ng tao.
Dahil alam nilang ikaw ay kilala sa kabaitan sa lugar na ito, pinili nilang tumuloy sa bahay mo upang makapagtago.
Ganun pala. Buti na lang natuklasan ni Ginang Ana ang mga kahina-hinala nilang kilos. Kung hindi ay napahamak ang buong pamilya ko.
Hindi lamang ang pamilya mo, sila'y galit sa hatol ng Diyos at nagbabalak na saktan ang lahat. Ang tahanan mo ay simula lamang.
Dahil natuklasan ninyo agad, lumitaw ang kasamaan sa kanilang puso at nais kayong puksain, kaya naging madali para sa akin na matagpuan sila. Ngayon, dadalhin ko sila upang iulat sa Diyos at doon sila parurusahan. Bumalik na kayo at alagaan ang dalawang bata.
Salamat sa Diyos ang banal! Dahil din sa iyo, Ginang Ana, lubos ang aming pasasalamat. Dahil nagtitiwala sa akin ang ginang kaya natin nagawang ilagay sa bitag at napilitang magpakita ng tunay na anyo.
Tungkol naman sa tatlong halimaw, ginawa silang mga walang kabuluhang hayop ng Diyos, ngunit iniwan sila sa mundo upang turuan ang tao na maging malinis sa paligid at sila ngayon ang mga langaw, lamok at ipis na inyong nakikita.